Andun yung aking mga manukan mga idol. Andun. Ayan. Ayan o. Andun sa likod. Ah, pasyalan natin doon. Pakita ko sa inyo yung mga bago kong sisiw. Marami idol, marami. Yung pinakawalan ko, siyam. Tapos nung, nung nakaraang gabi, inubos ng daga yung pito. Pakita ko sa inyo yung aking mga bagong sisiw. After two weeks na kasama yung nanay nila, pinakawalan ko na yung nanay. Buhay na buhay na yan mga idol. Ayan o. Maclean sweater ang nanay. Ang tatay, palaboy lang ang tatay, palaboy. Kanto boy lang ang tatay mga idol. Hinahabol yung mga inahin ditong gumagala. Kaya ang tatay, palaboy lang. Tama idol, o two weeks. Ang gaganda na oh. Maclean sweater ang nanay. Meron akong isa nito, yung una sa kanila. Itim. Uh, limbuyugin. Hanapin ko muna yung nanay, papakita ko sa inyo kung anong porma ng nanay nito. Yung nanay nito mga idol, brown. Kaya naging itim yan kasi ang nagpali yung kanyang anak na limbuyugin. Ayan. Kinrossbreed ko mga idol. Binalik ko sa nanay. Ayan. Meron ditong mga mas nauna sa kanya. Papakita ko sa inyo. Mas nauna rito sa mga sisiw na ito. Ayan o. Yan na nauna. Ang tatay niyan, bulik. Yung bulik kong binili rito. Binalik-balikan kaya ibininta ko na. Ayan, yan yung sumunod sa kanila. Yung sinundan nito idol, nandito sa kabila. Anim. Mga talisayin, alimbu alimbuyugin sa isang bulik. Ito idol oh. Yan mga idol. Yan yung una. Ayan. Four months na yan idol. Four mga talisayin. Ayan, yung isa oh. Hmm.
Five months yan, five months. Ito yung isa, oh. Pito yan, pito mga idol, pito. Ito pa ang isa, oh. Hmm. Yellow legged mga idol, kamukha ng nanay. Alimbuyugin. Itim ang binti mga idol. Meron ako ditong hybrid. Hindi ko lang pinapakita. Ah. Barakiki. Ah. Tinanggalan ko na ng ano yan. Palong kasi nakalawit. Kaya takip sa mata. Yan. Yan yung mga medyo mataas-taas na bloodline dito mga idol. Yung nanay, Maclean sweater. Pero yung tatay, ano lang, palaboy lang, palaboy. Wala kasi ako ditong uh, pampapali na hybrid. Kaya lumalabas, mestizo lang. Pero yung nanay, puro. Hanapin yung nanay, papakita ko sa inyo. Ito mga idol. Yan yung nanay. Yung isa niyan, di ko alam kung masakit. Nalaglag lang doon sa puno ng gibano. Tigas na nung makita ko. Ang haba ng tahid yun yung kapatid nito, mga idol. Yan, yung Maclean sweater ko. Yan yung pinaparami ko, mga sisiw pa kasi, hindi pa pwedeng i-display. Hindi pwedeng itali. Na namimilay. Yun, yung isang itim. Meron ako dito mga idol, maliliit pa. Yan, oh. Yan. Two months. Yun. Pito rin yan sila, pito. Yan ang bago ko mga idol. Mga ano pa lang yan. Four months. Hindi pa to pwedeng papalian. Bigay sa akin yan. Maclean sweater. Maclean sweater kasi yung mga palayan nila doon. Doon sa bundok. Naimbitahan ako doon, pumunta ako. Binigyan ako ng isa. Gusto nila, bigyan ako ng dalawa. Ayoko kasi masyado nang marami. Yung dalawa ko nga lang, ang dami na eh. Ayan yung isa oh. Bulik.
Ayan. Dalawa yan sila, magkaibang lahi niyan. Yung bago natin dito mga idol. Oh, magkaibang lahi. Magkaiba ng inahin mga idol. Pero parehong ano yan. Maclean sweater. Magkaiba ng inahin. Tsaka tatay. Yan. Itong isa. Kaya kumuha niya yung, yung binti. Kursunada ko yung kulay ng binti mga idol. Yung isa. Hindi pa nabibili mga idol. Ayun oh. Ayun pa isa oh. Hindi pa nabibili mga idol. Isa oh. Yan yung isang bulik. Ah, may sinyal. Nilagay ko yan siya dyan. Para makalahi. Sinyalado yan eh. Ito mo naman, walang lawi. Walang lawi yan. Pakita ko sa inyo may lawi ha. Yan, may lawi. May dalawang mahaba. Ayun, nakayuko na dalawang mahaba na yan. Yan yung lawi. Nawala dito. Oh, wala. Sabi nila nabunot daw, binunot ko daw. Ano bubunutin? Wala talaga siya lawi. Yon, update lang yun mga idol. Tatapos ko lang patuka ng mga yan. God bless. Bye-bye.